Darius? Darius! Saan si Darius?
Farrah, Farrah, anong ginagawa mo rito?
Darius! Darius!
Bumalik sa kwarto mo.
Sabihin mo sa akin yung totoo. Totoo bang wala na yung baby sa tiyan ko?
Farrah, Farrah, wala na yung baby. Namatay ang baby mo. I'm sorry. I'm sorry. Farrah?
Pinatay ni Lucy yung anak ko? Ha?
Hindi, hindi. Hindi niya magagawa yun. Nangyari lang. Walang may kasalanan.
Pinagtatanggol mo pa siya, kinukonsinti mo pa yung pagpatay niya sa anak ko? Ha?
Farrah, hindi. Hindi niya magagawa yun. Hindi niya magagawa yun. Anak din niya ang anak mo. Farrah, makinig ka sa akin.
Siya mo talaga mamatay yung anak ko, no? Bakit? Dahil pabigat lang ako sa inyo, ha? Ako nagdadala ng problema sa inyo? Masama akong tao, ganun ba? Kaya ginawa mo siya sa akin. Pwes,
Farrah.
wala na kayong magiging problema.
Farrah! Bitiwan mo yan. Makinig, makinig ka sa akin!
Ayoko makinig sa inyo!
Makinig ka!
Ayoko! Pinatay niyo anak ko! Pinatay niyo! Nahiya kayo! Ayoko makinig sa inyo!
Farrah! Farrah! Makinig ka sa akin, Farrah.
Ayoko Ano lumapit sa akin?
Bigay mo yan. Bigay mo yan sa akin. Bigay mo sa akin.
Farrah, please, huwag ka na magalit sa akin. Maniwala ka naman sa akin sana, please. Hindi ko gusto mamatay yung anak.
Hello, pakawalan niyo ako dito. Umiiyak yung baby ko. Nurse? Hello?
Ma'am, gising na po kayo?
Hindi. Imagination mo lang. Ano? Umiiyak yung baby ko. Please, kailangan ako ng anak ko. Nagugutom na siya. Kailangan ko papadede.
Ma'am, I'm sorry, pero wala na po yung baby niyo.
Bulag ka na nga. Bingi ka pa. Hindi mo ba naririnig yung baby ko umiiyak? Nurse, please, alisin mo, alisin mo na to. Kailangan ako ng anak ko.
Ma'am, pasensya na po, pero hindi po pwede.
Ano ba? Na, na umiiyak yung baby ko. Kailangan ako ng anak ko. Kailangan niyang kumain. Pakawalan mo ko. Pakawalan mo ko.
Ma'am, kumalma ka po.
Tulong! Tulungan mo! Ba? Yung baby ko! Ano ba? Hoy! Ah! Ah! Yung baby ko! <laughs> Yung baby ko umiiyak! Awa naman kayo sa akin! Pakawalan niyo nga!